Balitang Sports.
Team Pilipinas, handa na para sa gaganaping World Mountain and Trail Running Championships ngayong buwan. Niel Santua sa balita.
Makasama, all set na ang Team Philippines na sasabak sa World Mountain at Trail Running Championships. Ito ay gaganapin sa September twenty-three to twenty-eight sa Canfranc, Spain. Bida sa line-up si Arnie Macañeras, silver medalist sa Asia Pacific Trail Championship at top finisher sa Asia Trail Master. Makakasama niya sina Larry Apolinario, Jobert Elmagin, Elizabeth Dangadang at Angeli Cabalo sa long trail. Para sa short trail, lalarga sina Randolph Gonzalez, Romnick Tongkaling, John Ray Onifa, Joy Beltran at Noemi Fernandez. Sa Mountain Classic, tatakbo sina Ken Oliver Liboon, Ivan Sitoy, Samuel Manuel at Charlotte Muico. Ayon sa Philippine Trail Running Association, kahit may rookies sa roster, kayang makipagsabayan ng koponan at posibleng pumasok sa top twenty to thirty finishers. Samantala, kick-off training naman ng team ay gaganapin sa Spain simula September ten. Para sa ating R M N Sports, Radyo Man, Niel Santua, Tatak, R M N.